Nakatanggap ako ng mensahe galing kay sir dahil meron siyang problema sa W E Trex niya. Walang outer barrel yung unit ni sir kaya nagtanong siya tungkol sa akin dito. Nung nakabili na siya ng outer barrel niya, may panibago naman problema kasi ayaw daw matanggal ng slide, parang may bumabangga daw. Tinanong ko nga siya kung saan yung location niya para sana kung magkalapit kami ay matulungan ko si sir. Pero taga La Union pala si sir kaya nagpresenta siya na kung pwede raw bang ipadala dito sa location ko yung unit niya para magawa ng maayos. Hanggang sa natanggap ko na nga yung unit ni sir at agad-agad ko nang binuksan para naman makita kung ano nga ba yung naging problema. Base nga sa kwento ni sir, second hand na raw yung unit na ito nung mabili niya. Tapos nung binanggit sa akin ni sir kung magkano yung pagkakabili niya ito, nagulantang ako. Kasi hindi ugma para sa second hand na unit yung presyo kung magkano niya nabili ito. Ayan na nga yung replacement barrel, nakabalot na nga sa tissue. Agad-agad ko na rin chinek yung unit ni sir para makita kung ano nga ba yung naging problema, kung ba't hindi matanggal yung slide niya. Sa part nga na yan, hirap na hirap na ako tanggalin yung slide niya, sadyang mahigpit nga talaga. Pinapakapwersa ko na nga pero ayaw talaga matanggal ng slide niya. Ginamitan ko na rin ng palad pero ayaw talaga. Ayaw matanggal. Hanggang sa natanggal ko na nga yung pagkatigas-tigas na slide niya. Ngayon aalamin naman natin kung anong ba yung naging problema, kung ba't ayaw niya matanggal kanina. Tinanggal ko na rin yung barrel assembly niya para mapalitan na rin natin yung outer barrel niya. Kung mapapansin niya natin, napakarumi talaga ng internal parts niya. May langis-langis na para may buha-buhangin. Akala mo ginamitan ng used oil. Tinanggal ko na nga yung lock ng barrel niya. Hindi nyo kasi mapaghiwalay inner barrel tsaka outer barrel kapag ka nakatornilyo pa yan. Ayun na nga yung naging itsura ng baling outer barrel ni sir. Oras na para sa pagpupunas. Kailangan matanggal natin yung bawat dumi sa bawat pyesa. Kasi yung mga dumi na yan nakakadagdag sa nagiging problema ng mga unit natin. Ang tip ko lang sa inyo, kapag ka madalas nyo ginagamit yung unit nyo, lagi nyo lang din papanatilihin yung kalinisan nito. Sa ganung paraan, maiwasan natin yung mga ganitong problema, yung pagkasira ng mga pyesa. Baklasin rin natin yung loading nozzle niya para ma-check rin natin dahil sigurado marumi rin yung part na yun. Para mabaklas yung loading nozzle, tanggalin mo natin yung rear sight niya. Pati yung pinaglalagyan ng rear sight, nagsasabaw, kaya punasan rin natin yan. Natanggal na rin natin yung loading nozzle niya, lilinisin na rin natin yan para siguradong maganda yung maging performance niya. Pansin-pansin nga rin na puro gasgas na yung loading nozzle ni sir, may tama na rin sa may parteng ibabaw. Habang pinupunasan ko yung slide ni sir, napansin ko merong kakaibang dumi dito na hindi matanggal-tanggal. Kaya hindi pala matanggal kasi pandikit pala ng sapatos yun, hindi pala dumi. So tingin ko sinubukan din kita ng pandikit ng sapatos yung sirang outer barrel kaya nagkaroon ng mancha-mancha ng pandikit ng sapatos dito. Agad ko nga sinabi kay sir na may-ari ng unit na to kung ano yung nakakita ko. Medyo dismayado si sir kasi bukod sa mahal yung pagkakabili niya, isablay pa yung unit na binenta sa kanya. Bali itong mga nakikita nyong mancha na yan, hindi na matanggal kasi maitiban pala siya. Kaya ayaw niya matanggal oh. Kahit anong kusot ko, ayaw niya matanggal. Kaya pala, pandikit pala ng sapatos yung nilagay nila dito. Pagkayari natin mapunasan, i-lubricate naman natin yung bawat parts niya. At syempre, papday ng silicone oil yung gamit natin. Subok na subok na yan. Pag naikabit na natin yung loading nozzle niya, i-check natin mabuti yung play niya. Baka mamaya kasi natanggal yung spring sa loob. Dahil nalinis na nga natin yung bawat pyesa at nalubricate na rin natin yung bawat parts niya, ikapitan natin siya paunti-unti. Check na nga rin natin mabuti outer barrel sir kung parehas ba, kahit na alam naman natin tama. Medyo nakakalungkot nga lang din kasi napamahal pa si sir, daig niya pa yung bumili ng brand new, tapos defective unit pa yung nakuha niyang unit, tapos ang presyo nito pang presyong brand new.
In-advise ko nga si sir na kung pwede ibalik niya lang kung saan niya nabili kasi hindi talaga makatarungan yung ginawa kay sir na to. Overpriced na, defective pa yung unit. Kaso ang problema, hindi niya na raw makontak yung kanyang pinagbilan. Kaya wala nang ibang choice si sir kundi ipa-repair na lang. Ang maipapayo ko sa inyo kapag bibili kayo ng second hand unit na airsoft, mas maganda magtanong kayo sa mga nakakaalam. Humingi kayo ng advice sa kanila. Nang sa gayon, hindi masayang yung pinaghirapan yung pera sa mga defective unit na bibili nyo. Tapos overpriced pa.
Ikinabit ko na nga yung frame niya sa slide niya. Akala ko okay na yung unit niya. Pero ganun pa rin, may sabit pa rin at ang hirap pa rin ibalik niya slide sa frame. Ano kaya ang naging problema nito? Kailangan makilatis pa natin mabuti kung ano nga ba yung naging problema niya. Sa aking pagsasaliksik, nakita ko nga ayan yung naging problema niya, yung part ng frame na yan. Barag-barag na yung parte na yan, yung pinag-uuntugan ng recoil spring guide. Pinakita ko na nga kay sir yung naging problema ng slide niya at tinanong ko na rin siya kung ano ba yung plano namin dito. Kung hahanapan ko ba ng spare parts to o gagawa ko na lang ng paraan. Gusto nga ni sir palitan ko yung frame kaso wala naman akong ganyang parts kaya naghanap-hanap ako sa ibang seller. Pati sa lahat ng pwede kong pagkuhanan naghanap rin ako kaso wala rin talaga akong makita. Kaya napagdesisyon na namin dalawa, nagawa ko na lang ng paraan. Nagawa ko naman ng paraan, naging smooth naman.
Ayan sir, dali na lang siya ipasok.
At syempre, testing ang time na. Kailangan bago natin ibalik yung unit, masigurado natin na okay na talaga. At dahil nasigurado na natin na okay yung unit sir, ipapak na natin yan. Maraming maraming salamat sa panonood nyo mga Bataan Airsoft. Bye bye!